Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Hello mga bata! Ngayong araw ay magsasanay tayo sa pagbasa ng mga maikling kwento. Pagkatapos nating basahin, may mga tanong akong inihanda upang mas mapalalim ang ating pag-unawa. Kung handa na kayo, simulan na natin! Manika ni Lina. Si Lina ay naglalaro. Kasama niya si Coco. Si Coco ay isang aso. Ito ay maamo. Si Lina ay may manika. Nawala ang manika niya. Nakita ito ni Coco. Tumahol ito kaya natagpuan ni Lina ang kanyang manika. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga bata, subukan naman natin na sagutan ang mga tanong. Ano ang ginagawa ni Lina? A. Naglalaro. B. Nag-aaral. C. Kumakain. Ang tamang sagot ay A. Naglalaro. Ano ang alaga ni Lina? A. Pusa. B. Aso. C. Ibon.
Ang tamang sagot ay B. Aso. Ano ang nangyari sa manika? A. Nahulog. B. Naianod. C. Nawala. Ang tamang sagot ay C. Nawala. Sino ang nakakita sa manika? A. Lina. B. Coco. C. Kona. Ang tamang sagot ay B. Coco. Ano ang ginawa ng aso nang makita ito? A. Tumahol. B. Tumakbo. C. Natulog. Ang tamang sagot ay A. Tumahol. Sa palengke. Sabado noon, nagbihis si nanay. Kinuha niya ang basket. Lumabas siya ng bahay. Sumakay siya ng jeep papunta sa palengke. Bumili si nanay ng mga gulay. Nais niyang magluto ng pinakbet. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Mga bata, subukan naman natin na sagutan ang mga tanong. Sino ang pumunta sa palengke? A. Tatay. B. Nanay. C. Ate. Ang tamang sagot ay B. Nanay. Ano ang kinuha ni nanay? A. Basket. B. Pitaka. C. Susi. Ang tamang sagot ay A. Basket. Saan nagpunta si nanay? A. Paaralan. B. Simbahan. C. Palengke. Ang tamang sagot ay C. Palengke. Ano ang binili niya? A. Prutas. B. Gulay. C. Isda. Ang tamang sagot ay B. Gulay. Ano ang lulutuin niya? A. Paksiw. B. Pinakbet. C. Prinito. Ang tamang sagot ay B. Pinakbet. Regalo. Kaarawan ni Nila. May regalo siyang natanggap. Ang regalo ay nasa kahon.
Binuksan ni Nila ang kahon. May laman itong bag. Sa loob ng bag ay mayroong pitaka. Tuwang-tuwa si Nila. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga bata, subukan naman natin na sagutan ang mga tanong. Sino ang may regalo? A. Mila. B. Kayla. C. Nila. Ang tamang sagot ay C. Nila. Bakit siya nakatanggap ng regalo? A. Dahil Pasko. B. Kaarawan niya. C. Araw ng mga puso. Ang tamang sagot ay B. Kaarawan niya. Ano ang regalo niya? A. Bag at pitaka. B. Kahon. C. Cellphone. Ang tamang sagot ay A. Bag at pitaka. Ano ang nasa loob ng bag? A. Pera. B. Pitaka. C. Pamaypay.
Ang tamang sagot ay B. Pitaka. Ano ang damdamin ni Nila? A. Tuwang-tuwa. B. Naluluha. C. Kinakabahan. Ang tamang sagot ay A. Tuwang-tuwa. Balat ng saging. Nagmamadali si Nilo. Bumaba siya ng hagdan. May balat ng saging sa hagdan. Siya ay nadulas. Nakita siya ni Luis na umiiyak. Tinulungan siya ni Luis papuntang klinika. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga bata, subukan naman natin na sagutan ang mga tanong. Sino ang nagmamadali? A. Nilo. B. Luis. C. Nila. Ang tamang sagot ay A. Nilo. Saan siya bumaba? A. Tricycle. B. Hagdan. C. Sakayan.
Ang tamang sagot ay B. Hagdan. Ano ang nasa hagdan? A. Si Luis. B. Balat ng saging. C. Upuan. Ang tamang sagot ay B. Balat ng saging. Ano ang nangyari kay Nilo? A. Nauntog. B. Nahulog. C. Nadulas. Ang tamang sagot ay C. Nadulas. Sino ang tumulong sa kanya? A. Si Luis. B. Si Nilo. C. Si Coco. Ang tamang sagot ay A. Si Luis. Saan sila nagpunta? A. Sa klinika. B. Sa hagdan. C. Sa bayan. Ang tamang sagot ay A. Sa klinika. Mahusay mga bata! Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!